Araw sa Taurus na may buwan sa Virgo. Ikaw ang detalyadong materializer. Ang kombinasyon ng araw sa Taurus at buwan sa Virgo ay nagmumungkahi ng isang personalidad na detalyado sa pananalapi at sapat na ambisyoso upang ilagay sa dagdag na trabaho upang maipakita ang mga pangmatagalan at panandaliang layunin. Malakas ang kombinasyong ito para sa pananalapi, pang-araw-araw na gawain at muling pagsasaayos. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutepsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.